Ayan, magandang umaga mga katrabaho. <clears throat> Ayan, uh, bali, ano pa rin tayo ngayon, no? Maulan, no? Dahil may bagyo, mga katrabaho. Ayan, uh, nagbi-blitz na si, ano, si Ron, ay si Marian. Dito sa ano natin. Ayan. Morning! Ayan, ito na yung ano natin, yung mag- magsusukat sa ano natin. Sa island at saka sa lababo, mga katrabaho. Ayan, ito yung mga ginagawa natin. <clears throat> Ayan, bali siya yung magsusukat sa ano natin, island. Asan si Impe, ano? Ayan, meron siyang interpreter, mga katrabaho, kailangan natin siyang ano. Okay, yo, yo. Yun lang pala, yo, yo. Yun lang pala ang katapat ni ano, yo.
Pabili mo na ba?
O, twenty. twenty centimeters. Hmm. Ayan mga katrabaho, itong ano kasi niya, ano, Chinese siya. Kaya yun, ah, nagkakaintindihan na sila sa yo, yo. No. Pag no, no, no.
Ba ba kagaya eh.
O, dumurtsa yung twenty naman.
Wa.
Ayan, bali sinusukatan. Yan yung installer kanya na. Siya yung ano, installer.
Lo tawag mo.
Hmm.
Yung man nyo ka, di man install, pero alway alway man symbol. Yung man symbol, apapi yan. Pili so per kaya symbol yan. Kalami kayo ni buo niyo. Isang problema.
Nanong buo, mga nanong. Yun, ganun lang pala yun. Ayan, ah, bali, ano ito, Chinese, kaya ano tayo.
Yung kaya ta kanyang babae yun sa kanila.
Mm-hmm. Hey, oh. Ayan, bali, mga. Okay mo kayo na video ka na.
Ya.
Okay mo video ka, kata pa, kikita ka na akong kliyente. Sabihin mo kayo, puweta bala na.
Ayan, bali, i-ano niya, iguguhit niya para hindi na sila siguro mahirapan sa ano, sa pagdating nila rito, pag-install mga katrabaho. Ay, ganun yung papel mo rin, ah, driver na ka mga yan, po ka.
Yung yaman ko na yun.
Hmm, tapos eh, kaya na mo, interpreter, mga yan.
Oh.
Kaya ka kaya. Talaga pa, bayo la pa akin eh, wala pa talaga biyasang.
Ali pa ini pa, baka siguro mga bulan niya lagi yan.
Hmm, na pamakain talagang biyasa kayong Tagalog na eh.
Pwede.
Yo. Ito mo pala yun, interpreter, kakalala palang interpreter, no?
Radyo.
Ah, yo. Okay. Ito yung mga pinapakabit natin kay Boss Berlong. Ito na yung magiging ano nung ano natin sa matawag doon sa ano natin dito, yung pinaka-poste na, no, yung sa stainless natin. Kaya pinapauna ko na to para pag nag-tiles ay papasok na lang para yung sa tiles hindi na tayo mag ano, uh, ano ba yun? Uh, sinu dapat sinukat, linista mo na yung ano nito. Sukat mo, nakalista na. Yung divide mo rito, nakalista na sa papel.
Hmm. Hindi pa.
Para pag ano, oh, bagay, so, oh, sukatan mo, ah, alam mo na, oh, ayan, alam naman pala.
Pero alam ko na sagot niya.
Kaya, ayan, tapos ayan, uh, linagyan na lang ng pako dun sa loob, ineldingan. Tapos bubuhusan siya ng simento, tapos iipitin siya ng tiles, no? Kaya yung tiles natin dito, ibubutas na lang siya para mas malinis siyang tignan. Kaysa yung unahin natin yung railing natin sa stainless, tapos eh, magkakat tayo sa tiles, pangit siyang tignan, no, mga katrabaho. Kaya ang ginawa natin, pinauna ko na yan. Tapos dito, pwede yung mga poste natin dito, pag na ano na yan, kinabit na natin, bali, tak na lang tayo rito, magtatak na lang tayo dito.
Point two. Dalawa siya po.
Tapos may takip naman yan, wala siyang magiging problema. Na ano, maluwag lang?
Point, point three. Point two ngayon.
Point, point two.
Dalawa siya po.
Tapos, ayun, pareha.
Ini parehas na rin ba?
Hmm, magkaano pa, no?
Point two. Ini ang gusto ko may kakatalo kita dito.
Oh, magkakatalo lang yan sa salamin. Konting-konti lang naman.
Point na, point two.
Ah, point two. Ganun lang. Ah, dalawang guhit lang naman yung gagano lang naman mga katrabaho. Okay. Yan, tapos si Boss G naman, ito na nakabit na rin yung ano rito. Yung mga ay yung fitting dito para maano na rin siya. Tapos ito, okay, ito okay na to. Pwede na rin ipaano kay Marvian to. Pamasilya, no? Mga katrabaho. Pinala pa rin kay Tam. Ilan pa ba yung door casing para maka-order pa ako?
Wala na rin, no? Bibili pa ako lima.
Kanya metong.
Puro two by eight na, ay ano na lang, eight, no?
Ito na.
Puro eight na lang ang bili natin. Apat. Ito. Wado siya naman kanya ito. Kalatina na yung salamin na yan.
Ray-Ban na yung kami niya.
Na, Ray-Ban na lang ilalagay.
Salamin.
<laughs> Ayan, dahil uh, uh, nasabi natin maliit yung salamin niya rito, Ray-Ban na lang daw ilalagay. Mm-hmm. Ayan, dito na bakbak na rin. Hindi ta tatamaan siguro pa to, no? Oy.
Ah, tatanggalin ko yan.
Ah, oo, kala ko hindi mo natatanggalin eh.
Oo.
Nayayari ka.
Oo. Hindi pa man tapos eh.
Ay, hindi pa. Ah, sige.
Hindi pa ba yan?
Na? Oo, sa tiles. Ay, sa ano, pag nang... Kala ko naglilinis ka na, tapos na.
Hindi.
Ah, hindi pa.
Tinatanggal ko lang to.
Hmm. Sige. Ayan, tapos dito, nagbi-bleach sila. Tinatanggal yung mga, yung ano na pinto para mabakbak. No? Para isang kulay na lang. Kaya lang, sayang yung kulay nito, no? Tatakpan na yung pagka, ano niya. Teka. Eh, sa bagay, ganun din dati pala ito. Teka, pina-spray naman pala. Ayan. Yan, pinakaliya-liya ni Mike para daw maano. Nagre-request yung boss natin, pinapapasok kayo bukas. Pinapapasok kayo bukas. Yung boss. Ah, Ben. Paluban ako bukas. Pagbigyan tana eh. Then palubang ko lang naman. Ayun, ayos na. Lutong. Wala akong bato. Ay, pa ako yun. Ayan, bali, nagkaka, ano na siya, nagsusukat ni si ano, si One Chinese din. No?
Ayan, talagang ano, tahimik nitong ano na to, no? Yung nagsusukat mga katrabaho. Hindi siya ano, maingay mga katrabaho.